Lalaking sumailalim sa medical procedure, kinasuhan ng mga doktor matapos aksidenteng marinig na iniinsulto siya ng mga ito. Ang lalaki nanalo ng kalahating milyong dolyar. Ika nga nila, kung pag-uusapan ang isang tao ay dapat walang makakarinig o dapat walang bakas ng ebidensya na maiiwan dahil baka matulad kayo sa mga doktor sa kwentong ito na kinasuhan ng kanilang pasyente dahil sa pang-iinsulto sa kanya habang tulog. Kung ano nga ba ang ginawa ng mga doktor? Eto, isang hindi pinangalan ng lalaki mula sa Vienna, Virginia ang nagsampa ng kaso laban sa kanyang mga doktor matapos niyang aksidenteng marinig na siya ay iniinsulto ng mga ito habang nasa ilalim ng anesthesia at isinasagawa ang colonoscopy medical procedure. Ayon sa lalaki, ginamit niya ang kanyang cellphone para i-record ang mga bilin sa kanya ng mga doktor para sa mga dapat at hindi dapat gawin sa kanyang post-operative care, pero nakalimutan niyang patayin ang record hanggang sa sinimulan na ng mga doktor ang colonoscopy. Habang pauwi ang lalaki mula sa ospital, pinakinggan niya ang ni-record na mga bilin ng doktor, pero sa hindi inaasahang pagkakataon, narinig at natuklasan niya ang mga pinagsasabi sa kanya ng anesthesiologist na si Tiffany Ingham at iba pang medical staff tungkol sa kanya. Inihayag ni Ingham na gusto niyang suntukin ang pasyente pagkatapos ng kanilang 5 minutong pag-uusap tungkol sa pre-op procedures. Pero hindi lang yan dahil nais pa umanong lagyan ni Ingham ng false diagnosis ang pasyente matapos niya sabihin na mamarkahan niya ng hemorrhoids ang chart nito kahit wala namang nakitang sintomas na mayroon siyang hemorrhoids. Hindi pa nagpaawat ng komento si Ingham nang mahawakan ng medical assistant ang genital area ng pasyente at sinabi niyang maaari siyang makakuha ng sexually transmitted infection dahil dito. Inamin ng lalaki na nakakaranas siya ng mental anguish, lack of focus at anxiety dahil sa insidente na kinakailangan niyang kumonsulta ng healthcare professionals at bigyan ng anti-anxiety medications. Napagdesisyonan ng lalaki na sampahan ng defamation, intentional and negligent infliction of emotional distress, violation of Virginia Health Codes at medical malpractice sina Ingham at iba pang medical staff gamit ang recording bilang ebidensya. Matapos ang 3 araw na trial, nanalo ng $100,000 ang lalaki dahil sa defamation, $200,000 dahil sa medical malpractice at dagdag na $200,000 dahil sa punitive damages o sa kabuuan ay mahigit 29 million pesos. Naglabas din ng pahayag ang kumpanyang pinagtatrabahuhan ni Ingham kung saan hindi na umano associated ang doktor sa kanila at titiyaking susundin na ng kanilang anesthesia staff member ang Professional Organizations Code of Ethics. Ikaw, hindi mo rin ba palalampasin ang gagawing paninira at pang-insulto sa iyo at sisiguruhing mananagot ang mga ito sa batas?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.